Yun guys, so update lang. Merong may nag-short circuit na kuryente ron, no? Ah, medyo delikado yun kasi baka
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
sa itong kang buong kahabaan na to, ito ang Oroquieta Street, no? Ayan. So yun yung truck ng D P S. Ah, daming vloggers. Nako, mukhang delikado to. Malinaw na malinaw na bangketa. Malinaw na malinaw yan, ah. Kasama natin ang mga taga D P S, Quick Response Team, no? Uh, para sa pag-clearing na, ng mga obstruction na nasa bangketa, no? So ito, malamang na malamang, dali na ito bangketa, eh.
Sir, sa inyo to? Ha? Sa inyo? Gigibayin namin, ha? Antayin namin, sir. Kasi bawal to, sir. O, tingnan nyo.
Yan guys, no? So daling-dali kasi ito, uh, bangketang bangketa kasi yan. Kaya mamasuyin yan ngayon.
Yan guys, so kung nakikita nyo, meron pang hollow blocks doon, no? So parang talagang pang-permanente ang datingan. Pero since nandito ang mga taga D P S, uh, baklas na yan. Nakapatong sa Valenzuela, sa, nakapatong sa bangketa. Yan, tingnan nyo guys, oh, uh, nakapatong sa bangketa, no? So malinaw na malinaw na obstruction. Lalo-lalo na to main road ng Oroquieta. Yan, patuloy pa rin ang uh, pag-clearing operation ng mga tiga D P S, no? So yan, babakbakin lahat yan, pati yung hollow blocks na yun.
Hindi ba <laughs> ginandahan pa?
Kailan?
Di ba nung isang araw pumunta nandiyan, nahinto kayo doon, di ba?
Ah, uh, Oroquieta kami ulit.
O, dahil yung ginandahan, oo, ginandahan.
Ah, giniba yun. Tapos ginandahan lang ulit. Ah, kaya giniba kasi gagandahan. <laughs> Yun guys, so update lang. Merong may nag-short circuit na kuryente ron, no? Ah, medyo delikado yun kasi bakal yan. Pag nahawakan mo yan, ah, dire-diretso.
Balik, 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 balik. Tanggalin nyo na rin yung ano, yung semento. Tanggalin nyo na rin yung semento.
Mga rampahan na yan. Uh, mahigpit yan kasi nakaharang yan, baka mamaya makatisod. Yan. Mga ganyang klase ng obstruction guys, bawal pa rin yan, no? Kasi lagpas na sa bangketa nga actually, no? Baka mamaya makatisod pa yan. Ah, uh, guys, Oroquieta Street pa rin to, no? So yung ibang team na una na rito para uh, maggiba ng mga obstruction, no? So ayan. Actually maluwag na, maluwag na tong Oroquieta, no? So yung iba nililinis na lang, pinaplantsa na lang. Ayan. Dami na rin nakarga rito. Ito na pala yung iba eh, no? So ayan guys, no? Lahat ng mga nakaharang sa bangketa, mga nakapatong, uh, kinukubayatan natin ng mga D P S. Quick Response Team.
Allowance natin sir, pila na to. Halimbawa malayo ang dapat clearing niyan.
Kung halimbawa lang.
From the gutter.
Kasi iba-iba yung nakikita kong uh, property line. Merong malapad, merong hanggang dyan, naman, may meter.
Eh, kasi minsan nalilito kami. Di ba from the gutter may square feet to the wall, di ba?
Depende pa ho ata kung main road o secondary road eh. May ganun-ganun pa eh.
O ito, ano ba ito? National to, di ba?
National road.
Tapos pagdating doon, bakit ang meter?
Pero ibig sabihin, from the gutter to the wall, how many meter?
Eme ka, eme ah.
Usually yan, three meters.
three meter. O kagaya nito, extended to. Building na to. Ha?
Oo, nasa ayos.
Ha? Eh yun, maliliit yan.